Naku po! Kaya naman pala. Huh! Naplatan ako ng gulong. Ayan o, may nakabaon. Laking tornilyo. Kaya pala iba na yung takbo. Eto, nabiyayaan ako ng tornilyo sa gulong. Good morning mga kasamingkil. Ito ngayon, <laughs> kasama ko si Tito Bray. Bale, nagkayayaan kasi kami nung nakaraang araw. Request niya kasi to eh. Pumunta daw kami sa Bichara's Farm. At dahil lambing ni Tito Bray ito, rota na to ngayon eh. Siyempre, pagbibigyan natin. Huh, bale yung Bichara's Farm eh. Dito sa Bagacay, Legazpi. Dito tayo ngayon sa ano yan. Bale dito tayo ngayon sa Taysan. Ayan o. Woohoo! Tito Bray, kaway-kaway! <laughs> Mukhang malungkot si Tito Bray. <laughs> Kasi agang-aga paahon agad. Whew. So from dito sa Taysan, atake tayo pataas puntang Homapon. Nasa ilang kilometro yon Tito Bray? Ilang kilometer ba? twenty. Sakto lang. <laughs> twenty ata o ilan? twenty to thirty. Hindi ako nagkamali. So time check muna ako. six thirty. Whew. Sakto maaga-aga. Yeah. Pero ahon. Ha. Huhu. Siyempre, chill ride na ahon. Huh, ano pare? Kapitan ta si Kulakog. Ayun, dinala namin si Toto dito sa Taysan kasi wala daw. Siguro nag-baby time din siya, no? <laughs> Ano, Master Toto, kung nasan ka man ngayon? Siguro nagbe-baby time ka din. <laughs> Magang umaga na palaban si Tito Bray. Eh, yun din pala, um, bale, kaming dalawa lang ni Tito Bray ngayon. Dahil gusto daw ako masolo ni Tito Bray. <laughs> Morning Star. <laughs> Doon sa Bichara Farm, ano, maganda ata doon eh. Pasyalan din yun. Hingal ako. Tamang pasyal-pasyal lang kami doon. So, eto, panahon natin ngayon. Mahangin at maambon.
Okay lang kasi di naman umuulan, pero <laughs> ayos. Kung naalala nyo yung pagpasagurong natin, dito rin tayo dumaan Taysan. Pero yung Bichara Farm, doon yun sa Homapon ba? Ay hindi, Bagacay. Sa Bagacay. Bago magbangkerohan yan, kaya medyo malapit lang. Muntik ko na makalimutan. Pagkatapos din ng mga nakaraang mga rides natin eh, nagbabalik loob si Tito Bray sa atin. <laughs> Eto siya ngayon. Nagbabalik loob. Ilang rides ka, Tito Bray, ni nakasama sa amin? Tatlong rides ba yun? Apat? Oh, tatlong rides di siya nakasama. Sayang di mo nasagasaan yung biyaya sa kalsada. <laughs>
Anong daiyo?
Nasagasaan mo? Parang boy si Ayan, pagpadunson na mo, nakaligis man na do.
Pero, wala ako.
Oo. Brown na brown boy. Ngal-ngal na kami.
Sir, pag ako nagbabike, puro truck, malaog di dili.
Madaling araw.
Ah.
O yari, nag-ambon.
Bakit kita, Greg?
Oo nga. Okay lang yan, magpa-uraw kita. Pingalo kita dyan sa taas. Yan oh. Woohoo. Ganda. Bale, dito kami sa yan, Memorial Park. Albay Memorial Park. Na nasa tuktok na rin kami. Yan oh. Kaway-kaway, Tito Bri. <laughs> Woo! Sarap ng hangin. Yan ang ba sinasabi namin eh. Ito. Inabot na kami ng ulan dito sa tuktok. Ayan oh. Yan, mauranon. Quarter to seven, mag-alas siyete na. Tamang kwan lang kami. Pauraw, kumbaga. Para, ano, madumog kami maray eh. Ah, lipot! Yun, at dahil labas na ulit yung araw, may ambon pa ng konti pero kailangan nating pumalo. Eto. Whew! Time check muna ako. Alas siyete singko. Halos kinse minutos rin kaming nagpahinga doon sa gilid. Sa may tindahan. Approaching na kami sa Homapon. Kaya ito. Downhill, downhill na din. Woohoo! Hindi talaga natin tansyado ang panahon. Dahil pabigla-bigla. Uulan, init, yun. Pero kumbaga, given na din siguro kasi patapos na nga yung taon. Buti na lang at na, kahit papaano nakisama yung panahon sa atin. Tigkakarigos ako kang fat bike mo. <laughs> Taka, taka, taka. Taka, taka, taka. May libreng paligo si Tito Bryan. Buti na lang, marayo na ng panahon. Ako po, yari.
Basa na rin ang likod ko ah. Ha. Matapsikan! Ba talaga pag naka-fat bike ka, yung mga magapo-gapo na tiga-apod ninday, di mo mamatayan basta-basta. Yan oh. Sentrong Taysan. Ito, yung public market dito sa Taysan. Yan, dyan banda oh. Yan. Maraming tao din ah. Ayun. Dito pa kanan, may daanan dyan palabas ng Mayon, Daraga. Naku po! Kaya naman pala. Huh! Naplatan ako ng gulong. Ayan oh, may nakabaon. Laking tornilyo. Huh! Ay, poka. Dakula na tornilyo, boy. Kaya pala iba na yung takbo. Eto, nabiyayaan ako ng tornilyo sa gulong. Yon! Eto, time check. Alas otso dose na, <laughs> bale. Whew! Nakahanap din ako ng mapapavulganizean doon na banda sa, papasok na doon sa rota natin, sa Bagacay. <laughs> So eto, nakahiram ako ng bike ni Tito Bray. Butit pinagkatiwala sa akin para mabilis tayo. So ito, kita mo naman oh, fat bike yan ni Tito Bray oh. Sarap gamitin tong fat bike, kaso <laughs> ma mabigat nga lang pagka paahon. Kapansin-pansin tong dala kong kabayo eh. Ikaw ba naman, napakalaking gulong eh. Mukha ng pangsasakyan to. <laughs> Punta na tayo kina Tito Bray kung saan naiwan yung bisikleta ko rin, yung kabayo ko din doon. Sipin nyo yan. Sa mga long ride natin, gaya ng Sagurong, ito yung dala ni Tito Bray. Mabigat. Pero nakakasabay siya sa atin sa mga long ride. Yan o, rinig nyo. Parang sasakyan na to. <laughs> Woohoo! Siguro nasa dalawang kilometro din yung layo nung na pag-vulcanization ko. Hanas kasi sarado dito eh. Sa Homapon. Grabe, laki ng butas na iniwan sa akin nun ah. Agaw pansin talaga tong poging kabayo ni Tito Bray ah. Pumopogi ako dito ah. Ayun na si Tito Bray, nakita ko na. Huh!
Ay, salamat sa Diyos. Ngal-ngal! Ngal-ngal ako, boy.
Alo yung ka.
Ngal-ngal ako ng fat bike mo, boy.
Puro kayo ini eh.
Ha?
Hiningal ka kayo eh?
Iyo?
Ano ka ba?
Magabat, boy? Okay na, naayos na yung gulong natin. Bale, inabot na naman kami ng ulan kanina doon. Buti na lang sakto eh, nakarating na ako. So, pa, nagpa-uraw-uraw lang kami dumaan sa kubo-kubo. <laughs> So, time check. Quarter to nine. Mag-alas nuwebe na mga buboy. Masyadong maraming nasayang na oras na naman tayo. So, eto kami ngayon. Homapon. So, approaching na kami doon sa pinabulganize ko kanina. Malapit na yung kasi papasok ng Bichara's Farm eh. Ha, basa na naman kami. Sentrong Homapon. Woohoo! Woohoo! <laughs> Ito. So, galing dito sa highway ng Homapon, ito, Bagacay. Papasok na puntang Bichara's Farm. So, feeling ko puro to pababa eh. Kaya, pag pauwi, bugbog na naman. Oh, laking bato ah. Yan. Ayos man ang tinampo na didi ah. Ahon. Hinay. <laughs> Huh. Bagacay, one kilometer. one kilometer, harani na. So, dito pala yon. Ayon kay paring Google, dito pababa. Woohoo! Yun. Panliblib na nga to ah. Napakatahimik. Yes. Yun. Oh. May ilog pala didi, boy. May ilog-ilog oh. Ayos. Gruperte mamingwit didi. Ha? Oo. <laughs>
Bawal pa kami magpalaw digdi.
Ah, bawal pa po.
Ay, mayong go signal pa si Gob.
Ah, sige.
Pero next year, dita ko na lang. May mga pagigibo kayang construction.
So, yun. Whew. Bale, nakapagtanong kami kanina kay, sa, kay kuya dito. Bawal pa daw pumasok dito sa Bichara's Farm kasi for improvement pa, kaya oh, under construction pa. Kaya sayang, <laughs> hindi tayo makakapasok. Dun sana banda maganda. May mga tambayan dun banda. Ito may mga kinoconstruct din na bahay. So, Pero okay lang, sulit din naman. At least na may na-unlock tayong bagong rota dito eh. First time din namin makapasok dito sa Bagacay eh. So yun lang. Kung hindi na kayo magtatagal dito, uwi na rin kami. So time check, nine fifteen. So, pag-picture taking muna si Tito Bryan. Subukan namin ditong umispat ng makukuhanan ng picture man lang para masulit na rin natin yung biyahe natin dito. O yung pasyal natin. Putik ka na naman tong dinaanan namin. Eee, kita nyo yan oh. Pati pala si Tito Bryan ang bubudol na din ngayon. Yan oh. Woohoo! Dugi! Ngayon si Tito Bryan naka, nang budol sa atin ngayon. <laughs> Maski saan naman kita tigdara. <laughs> Oh, yan oh. Nay! Dugi na naman. Doon banda bale, pagpasok namin dito, ang daming, ayun oh, di masyadong kita kaso dito sa camera. Napakaraming pugo. Lapitan natin. Habulin natin. Mga pugo! Maghanap tayo ng itlog. Ayun oh. Bilis nila tumakas. Mission failed. Masyado silang, ano yan, mahiyain. Ayun, si Tito Bry. Kumukuha ng mga perfect shot kasama ang kanyang baby foxter. Yon. Bali to, parang tinapalan lang to ng lupa dito banda eh. Dinagdag na lang nito. Medyo mapapansin nyo, medyo malambot yung lupa. So, abangan natin ano ba mangyayari dito sa uh, Bichara Farm. Feeling ko may magandang kaganapan dito. <laughs> Yan. At dahil inabot kami ng ulan ni Tito Bry, chichibog na naman. Chibog ng lugaw at pares. So ayun. Bale, solved na kami ni Tito Bryan. Nakapag-pares at lugaw na kami. Tingnan niyo mga itsura namin. <laughs> Yeah, pati yung Tito Bryan ang likod mo. <laughs> Puro putek. Alas diyes disisiyete na din at eto, uwi na kami. Kasi may kanya-kanyang lakad. Medyo natanghali na rin. Morning ride lang sana yun, <laughs> pero maulan ngayon, kaya yun. So yun, ayos, thank you.